Kawawa naman yung aso na yan. Ito sa tabi, oh. Ito natin at natin at pakainin natin. Kawawang aso. Hmm. Ito po. Ah. Hmm, kinain niya. Kawawa. Hmm. Ano yung may-ari nitong aso to? Umuwi ka sa bahay ninyo, hindi ka niya ka ng amo mo? Naligaw. Ano po kaya may-ari nitong aso na to? Hmm? So, sa ito lang ito sa Kasiglahan Village. Malapit sa Phase one D mga kaidol, oh. Kawawang aso. Hmm? Mabait naman. Hmm? Kain mo, kain mo. Ah, yan. Kumakain naman eh, oh. Eh, yan pa. Ano sa harapan mo? Yan. Hindi masyado makita pala, oh. Pangamoy lang. Kasi bulag na nga. Hindi makakita, kawawa. Kawawang aso, bulag na pala. Ano? Bulag, oh. Bulag, hindi makakita. Kaya pala ganun, oh. Amoy na lang sa kanya. Hmm. Para makarecover ka. Kawawang aso. Sana matagpuan ka ng may-ari, oh. Matagpuan ka sana ng amo mo. Doggie, kawawa ka naman. Kina? Matagpuan ka ng amo mo, Doggie. Yan. Bulag na kasi, hindi makakita. Si Doggie, bulag na, bulag. Hmm? Kawawang aso.